Julius dati dito, wala.
Hey guys, kain tayo pananghalian.
Sige ah.
Kanin, ulam ko, salmon na pinirito at saka tuyo.
So ang nindot ang secure lang dati na dili lang ka dili ang content kaya
Tapos itong salad na dahon. <laughs> Yan. Sausaw ko sila sa sukang pinakurap.
pangitaan lang ka namo kay kita naman po tayo sa tinuod lang.
Yan. Masarap sausaw sa sukang pinakurap tapos itong salad.
Secure lang ka namo niya. Kita ta og katong gani balag magbayad lang ta nimo
Na nalutong yung tuyo habang piniprito ko.
okay ra sa imuha. Naman na may mga extra nga sa na i-support bisag modulong ko duha ka break kuan.
Yan. Tapos ito. Mm. Mm, yan mo yun.
Kuan ta. Kasi may muhatag dahil sa imuha di dali
May nadidinig kayong boses. Kasi nanonood ako ng ano eh, bandido.
Joo, täällä
sa kanyang pagbago.
Eh, kay sila Kuya Buds. Ito sila oh.
Joo, minä vähän
<laughs>
Wala promise
johtoja.
Pinapanood ko. <laughs> Yan.
ka kita lang yung sincerity
Pinapanood ko
Niin, niin.
sa
kasi sila.
Joo.
mua ba.
Sinusubaybayan ko yun ng mga bandido.
Ngayon ang mga natulungan ko dati, sila William,
<laughs> Mm.
uh, patuloy pa rin yung mga basher na ayaw, mga gusto, hindi gusto sila, pero tuloy pa rin.
Kain tayo guys. Mm. Kain tayo. Salad. Ang liliit ng tuyo.
Muna ako, nanginaot ko na karon sa pagbago, tuloy na yan.
Na ano ko to yung binenta sa akin fifty euro.
Sure na ba, hindi ka na babalik sa dati kasi siyempre,
Grabe. Magkano lang sa atin, naluko ako.
Sitten on kaksi antaa tulla
Pinay nanluluko din.
bilang may isang pamilya na rin ako, masakit din para sa akin.
tänne päin, kun ei ole enää aikataulu.
Binenta sa akin lahat.
Tämän tahti vaan tänne.
Yan yung nangyari sa iyo, kaya
fifty euro. Eh, ilan lang.
punta sa Ginoo, magsimba ka.
Joo.
Ha?
Yan.
Taga Domingo. O bisag wa ta sa simbahan, pwede man ta moampo, muduol ta sa iya. Sa pasaylo, unsa man mabuhat man ta.
Kain tayo guys, kain. Hmm, sarap eh.
Yan, nandun, nandun si Julius Tol.
Sarap.
So,
Tapos, samahan natin ng dahon.
yung iba namin pag-uusapan, ma'am, interview ko pa ito mamaya, pero ano lang, hindi lang namin i-video si ako nung nakausap ko siya kagabi, ang sabi niya sa akin, may mga impormasyon pa kayo na dapat yung malaman, Brad.
Pampagana. Sarap. Yan, pampagana, tsaka pang tanggal ng umay.
Pero sa ako ah, ayaw ko lang na iyan tol ba, i-voice out o ipakita sa video yung mga sinabi.
Yan.
Si Kuya Rimart, Kuya Rimart. Oh.
May may kulig ko si si A J. Si si si. Ano J kay taga taga tugtog eh.
Tuyo, tuyo.
Pusong bato raw, pusong bato.
Si si Pusong Bato si <laughs> ay how si Julius ana? Ako gusto ta ko mo kanta pero ang kanta dili gusto sa kuha nga pasensya na kayo tol ha.
Mm.
Pero ako gustuhin ko man kumanta pero ang kanta hindi gusto sa akin. Ayoko. Kamu pahiya yung kanta sa akin. Si A J na lang. A J, Pusong Bato J.
Nang ika'y ibigin ko.
Kiss, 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 kiss.
Mm.
Love daddy, love daddy.
Mm. Nanood ako. <laughs>
Napaiyak si Julius. Oh. Ikaw lang yung nakatikim ng aking kiss.
Ah, skip Yapons.
Ng
Kanta na yun?
Hmm, sarap.
Ano mo kanta? Kiss na po.
Kisa pod, kisa pod. Eh, Sulis po, karon.
Wala kag bata. Si E J twenty, ikaw twenty-four. Parang search na si Julius pero
Daghan man ay magka-comment bay oh.
Ulo.
ay nawala noon sila sa imong pagkanta di.
Sautan natin sa suka. Hmm, nadurog.
Na-reject imong kanta di oy.
Hmm?
Ito kay kag tingog.
Wala na yun.
Hindi magulat sa
Mas, mas gusto ko yung tuyo kaysa sa isda.
Opo.
Okay guys, hanggang dito na lang ang aking video. Bye-bye na po.
O gitutukan yung maayo Julius ba?
Naubos na yung aking pagkain.
Sabagay si maglisod siya tanaw.
<laughs> Bye-bye.